Hello mga boss, meron na tayong booking. Ito, on the way na tayo.
Pati ba naman lighter? Wala. Kailan ba kayo pala ako? Kailan? Uy, huwag naman si April ko mamaya eh. Vlog mo sa ito nga pala, galing kami sa Panay.
Gusto mo shower cap? Mag-shower cap ka kasi baka may kuto to.
Ah, baka. Baka kutuhin tayo. Ayaw mo, magkutuhan kami sa selling area. Babiyahe ka pa ba? O, diretso.
Emergency, paging Dr. B. Emergency, emergency, paging Dr. B.
Ang dilim naman.
Laglag mo na.
Teka, ikot lang ako. Oo. Kaya parang wala talaga akong habol. Wala akong laban. May apam dyan, sir. Babae, sir. Gusto niyo? Eh, ano na kita, bugaw. Dito mo dali si Ni.
Lutang hotdog, buong buo niya kakainin. Diyos ko po, ito ba ay hulog ng langit? Manas ang dibdib at napaka
Mas maganda pa si Ni dyan. Mas maganda pa si Ni.
Bata na pilay at lagi may saklay hanggang mamatay bing.
Station, DJ siya dyan ito, oh.
Ano?
DJ siya dyan.
Sino?
Yung pinsan ko. Dati sana ako dyan magtatrabaho.
Diyan ka pinagtatrabaho.
Dati, oo, nung bata-bata pa ako.
Damn!
Yan, oh, sa filling station. Pinagalitan ako ng pinsan ko dito.
Tumambay ka lang dito. Marami na, oh. Bottom sa. Kapit na kapit si ate.
Nakarating ka na, nasa kanan mo ang destinasyon.
Drop off lang.